Magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isang kontrobersyal na issue. Ito ay kinasasangkutan ng mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho or sabihin natin sa pangkalahatan ng overseas Pinoys na nasa Japan, based in Japan. Napakasakit isipin ang mga pinaghirapan mo ikahon at balak mong ipadala sa iyong mga kamag-anak sa Pilipinas ay mukhang hindi na makakarating sa kanila. Pinapagura mo ng dugo at pawis sa pagtatrabaho. Binalot mo, inilagay sa kahon ng may pagmamahal na kasama yung puso mo, ay hindi makakarating sa pamilyang gusto mong padalhan. Diba? So, ang dami pong mga nabiktima ng isang cargo shipping or cargo company na inaasahan ng mga kababayan natin sa Japan na magdadala ng kanilang mga bagahe papunta sa Pilipinas. Hanggang ngayon po, according sa kanila, ay hindi pa raw nakakarating sa kanilang mga pamilya. Sa loob na halos ang mahigit isang taon. Huwag po kayo magkakakalas, pag-uusapan natin yan. Diyan lang kayo. So ayun, di ba? Nakakapanghina na may mga gumagawa ng gano'n sa ating mga kapwa Pinoy na nagpapakahirap sa abroad. Yung ang sarap sa pakilasa, ang sarap sa feeling, ang sarap sa puso. Yung ang sarap sa feeling, ang sarap sa pakilasa, ang sarap sa puso na nakakapag uh, handog ka ng kung ano mang nakayanan mong bilhin para sa iyong pamilya. O F W rin ako eh. So relate na relate ako dyan. Maswerte ako hindi ako nakaranas ng ganyan. Lahat ng mga bagaheng pinadala ko ay nakarating na maluwalhati dito sa Pilipinas. Mamaya, bibigyan ko kayo ng tip kung saan pwede. Hindi ko sinisigurado one hundred percent pero base sa aking karanasan, sa lahat ng ipinadala ko through this cargo shipping na uh, ini-endorso ng aking kaibigan, si McKenny, ay lahat nakarating dito sa Pilipinas. Nakarating sa kamay ng aking mga kapamilya. Masakit yan talaga. Yung pag ano mo pala, yung unti-unti. Ako kasi, unti-unti ako. So kumukuha na agad ako ng kahon ng earlier. Yung kumukuha na agad ako ng, ng kahon ng mas maaga, binabayaran ko na yung kahon. Tapos, sa bawat araw, meron akong dala na ipinapasok ko doon. Ganon. So, bili, pasok. Kung hindi man kinabukasan, next week, bili ako ng ilan, pasok, hanggang sa mapuno. Pero siyempre, pinakabulto, pinakabultuhan, o pinakamaraming ibabagsak, ay di yung ano, yung mga isa o dalawang araw na lang bago ka umuwi na, bago mo ito isend sa Pilipinas. Ayun. At nagpapadala man ako ng balikbayan box na uuwi ako. Hindi pa ako nakakaranas ng balikbayan box lang, tapos after one year pa ako uuwi. Parang ano, uh, two months before ako umuwi ng Pilipinas. Para ako na rin nagbubukas. Kasi ang sarap ng ganun, <laughs> di ba? Yung kitang-kita mo, yung saya sa kanilang mukha na, oh Diyos ko, dito sa akin na lang to, dito sa akin to, ang lolo sa mga ganun. <laughs> Diba? Tapos ang nanay mo, ikaw mismo yung mag-aabot, Inay, sa inyo ito, Inay.
Lately na nga lang na may sakit ng inay na nandun na lang siya sa kama. Parang itong huling taon niya na hindi na siya nakapunta ron sa salas, kundi pinakita na lang namin yung para sa kanya doon sa kwarto. Pero ang pinaka bottom line is lahat ng aking pinapas, lahat ng aking pinadala sa kanila sa loob ng isang balikbayan box ay maluwalhati nakarating dito. Dito mismo sa bahay na ito. Marami kasi, parang six months ago pa lang, may mga nagme-message na sa akin. Nung una parang hindi ko masyadong nabibigyan ng pansin kasi marami naman kasi napasok ng mga messages dito sa akin sa araw-araw. So yung iba napapatungan na, pag di mo nabasa, napapatungan na minsan. And then paminsan-minsan binabalikan ko pag maraming time at nakita ko nga ito. So, so far, tatlo na yung nagreklamo o tatlo na yung naglakas ng loob na sabihin sa akin because wala nga raw, wala nga raw tumutulong sa kanila. Ayoko na lang sabihin ng mga pangalan ng kanilang mga binanggit, pero lumapit na sila, lumapit na sila sa kanila pero walang response na positibo na baka sakaling tutulong sa kanila. Yun. Marami sila, hindi lang sila tatlo. So maraming biktima. Mga dalawang daan na raw sila. Ganun karami. Diba? So legit. Legit na sila inaagrabyado. Pinapaunahan ko na kayo. I-expose natin ito para may pakita yung kanilang side, yung kanilang hinanakit at baka may makakapansin, baka may makakatulong. Hindi ko ba sinasabing sila lang yung tama at mali yung isa. Hindi natin alam ang kanilang mga pinag-usapan. Kaya sabi ko kanina baka meron isang pwedeng ma-interview, tapos i-record ko and then isasama ko rito sa vlog. Kasi mahirap ding pumanig sa isa kung nagsumbong ito sa kanila na ako. Kailangan maraman, malaman ko syempre yung punot dulo nito at yung sagot nila. So far, wala raw reply. So puro, ah, ganun. Hindi raw sila, hindi sinasagot ang kanilang tawag. Eh mag-iisang taon na o isang taon nga yata. Re-reviewin natin mamaya. So yun, baka sakali may makakapanood yung mga malalakas na na websites, baka makikita rin ito para maibulalas nila sa kanilang mga pamamaraan. Baka makikita ng A B S C B N News, baka makikita ng G M A News, baka makikita ng K M J S or Raffy Tulfo in Action. Yun, sana. Para makuha nila yung, yung dalawang panig. Pero so far, kung dalawang daan ay nagsusumbong na pare-parehong di nakarating yung mga kahon, ay merong mali yung kabila. Pero, once again, hindi ko sila hinuhusgahan. Ito'y base lamang sa ating nare-receive sa kasalukuyan at nakikita. Ang tatlong nagmensahe sa akin ay sina. Eto, Japanese, hindi ko masyadong mabasa kasi hindi talaga magaling sa Japanese, pero parang Marie, Marina, Marie. Parang ganun, Marine, Marie, Ishika. Ayun, so ito yung una. And then meron pang sumunod sa kanila, si Mylene Baluyot.
Eto. Ipakita na rin natin ang kanilang mga mensahe sa akin. And then, ang isa pa ay si Kawash, si Rochelle Valencia. Rochelle o Rochelle Valencia. Ayan. So, ang sabi ni Rochelle, eto. Magandang gabi po, Rochelle Cato Valencia. Ako po ay nagsusumamo sa inyo. Diyos ko, parang bigat sa dibdib ng nagsusumamo. Ako po ay nagsusumamo sa inyo na kami inyong matulungan. Papasko na po at hanggang ngayon, magpapasko na po at hanggang ngayon wala pa pong kaliwanagan kung ano na at nasaan ang aming mga bagahe. Tumatawag man kami ng paulit-ulit sa K C Cargo, hindi na po kami sinasagot. Malaking tulong po at pamasko sa amin na kami inyong matulungan sa pamamagitan ng inyong blog or vlog. Baka sakaling may maawa at makapansin sa aming panawagan, et cetera, et cetera, et cetera. So kung sino, sinong pwede sa amin makatulong, kailangan pong mabulgar at maparusahan yung gumagawa naman ng panloloko sa mga nagpapakahirap nating kababayan. So ito, grabe pong perwisyo ang dinudulot sa amin ng K C Cargo. So yun. Ah. So kung meron mang nakakakilala sa may-ari ng K C Cargo, ayon sa kanila, ito ang ilan sa mga staff ng K C Cargo at yung picture ng may-ari ng K C Cargo. Ayan. Iyon, ah, bukas po ang Robatology sa inyong side o sa inyong panig. Kung sa palagay ninyo meron kayong punto o meron kayong katamaan or kung may mali man kayo at gusto nyong isabulalas ang dahilan ng pagkakamaling yan, bukas po ang Robatology. Mag-message lang po kayo sa akin. Salamat po. Si Mylene Baluyot, ang kanyang message is, dumudulog, taga Mindoro din siya, Pola. Ah, dumudulog po ako sa inyong mapansin ang hinaing sa K C Cargo po, one year na po bukas, October twenty-two. Eh ano na ngayon? November na. One year na po bukas, October twenty-two ang package namin. Hanggang ngayon, wala pa rin po kami natatanggap. Mahigit two hundred po kami, sir. Salamat po. So, tingnan natin yung mga pangalan. Parang si... Ah, uh, parang si Mylene Baluyot ay meron. O si Rochelle Valencia ay meron. Kopya. So, ito. Halos hindi na po kami makatulog. Kakaiisip ko ng gagawin namin kung sino pwede makatulong sa amin, et cetera. Sana ba makarating sa inyong kulang na problema? Bakit ano? Kaya gusto ko sila makausap eh. Bakit hindi sila dumulog sa O W A? Bakit hindi sila dumulog sa Embahada ng Japan? Marami na ako narinig nung una pa man na pasok, labas lang sa tenga.
Na actually, nung mga una-una, parang may mga hinaing din ako na gusto kong itawag sa kanila, hindi rin agad ako nasasagot. So para, para saan pa yung mga linyang yan? Para saan pa yung mga binabayaran nating mga staff kung hindi rin lamang naman makukuha o matatanggap yung mga hinaing ng mga kawawa nating kababayan? Mga taga-Japan, pakishare nitong video na ito para maiparating ito sa O W A. Maiparating ito sa Embahada ng Japan. Tulong naman po kung sino man po ang nandidiyan. O kung may mga samahan na namumuno ay Pilipino na kung chika-chika ever na para sa mga karapatan ng mga ano, manggagawang Pinoy, para sa O W A affiliated, ganyan-ganyan. Nasaan kayo? Parang wala naman. So yun. Pakishare po nito at baka makakarating sa kanila. Ah, hindi rin po natin alam, hindi natin hinuhusgahan ng O W A at ano, ang O W A at Embahada ng Japan kasi baka naman nakarating na sa kanila, hindi pala ako nagbibigay ng update. Pero itong mensahe nilang ito parang last week lang. Itong kay Maylin Balu, kay Maylin Baluyot, kailan lang to? October twenty-five. Itong kay Rochelle Valencia, yung latest niya, ay kailan to? Last Friday lang. So ito yung mga listahan na nagpadala twenty twenty-two. Diyos ko, nakakapanghilabot. Ayan o. Ang dami talaga. Ano ba yan? Grabe. Tingnan natin. twenty twenty-three group. Catherine Horikoshi, Shimane Satoshi, Angelica Hayashi, Benedict Tsukahara, Zinaida Sela. January twenty twenty-three, December twenty twenty-two, sina Ayumi Kimura, Marisa Tonosaki, Mira Ginanao, Wada Laila. Ang dami talaga. Ay, ako na nagsusumamo sa inyo, pakibigay na rin mga are sa kanilang pamilya. Ang dami. March twenty-nine, twenty twenty-three, Rosalina Onono. July twenty twenty-three, Elpidia Sunaga. Lenny Yada, April twenty twenty-three, Sally Obata, April fourteen, Evelyn Kagusana Nagashima. Andito pa rin si Otaki Marina, Evelyn Kamiyama, Rona Ozawa, P. Angela Kawagoe, Jovet Tamigna, and more! Diyos ko! Ang dami! Kaloka. Hindi naman pwedeng dalawang daan itong nagsisinungaling. Hindi naman pwedeng dalawang daan itong gumagawa ng kwento. Para ke? Para saan? Bakit nila sisiraan itong K C Cargo? So the best yan, K C Cargo, sagutin ninyo ang kanilang mga inquiries. Iyon. Nagsusumamo na sila eh. Ayokong sabihin na bakit may mga taong kagaya ninyo.
Ayokong sabihin pa sa oras na ito na bakit kaya niyong gawin at hindi kayo nakokonsensya sa mga pinagagagawa ninyo. Kasi nga gusto ko muna makuha ang side ninyo. Pero base dito, ayan, parang na-hurt ako. Kasi O F W ako. Pag bumili ako ng mga, mga tsokolate, pag bumili ako ng mga, mga tsokolate, mga kape, mga tuwalya, yung lagi hinihingi ng nanay ko. Tapos, isang taon hindi dumarating, nauna pa ako. Nakaalis ako, wala pa ulit. Ang sakit. Baka hindi lang sulat na ganito ang gawin ko. Baka talagang pupunta ako ng P O E A at ano, at kung sa Japan talagang susugod ako sa ano. So, masasabi ko lang sa inyo, dalawang daan kayo, sumugod kayo, magkaisa kayo. Sumugod kayo, sama-sama, pumunta kayo sa... Pero kailangan pa bang sumugod? Diba? Kung tinatawagan kayo or may nagsabi na sa'yo, may nakarinig, hindi pa pwedeng kayo yung mag-initiate ng pagpupulong? Hindi nga. Bakit ganun? Binabayaran kayo ng, ng mga nanggagaling sa tax. Ang pinakamalaking na iaambag, ang pinakamalaking na iaambag sa kaban ng bayan ay yung mga perang kinikita, mga padala ng mga overseas Pinoys, hindi lamang O F Ws, pati mga permanente nang naninira sa iba't ibang bansa. Hindi kayo nakukonsensya na kailangan lagi na lang sila ang lumapit. Hindi pa pwedeng kayo naman ang lumapit? Parang feeling ko pag ako yung nakaupo sa ganyang pwesto, parang ano, ang sarap puntahan at mag, mag-conduct ng mga oryentasyon sa mga pagbabago sa mga chika-chika, mga batas-batas, sa mga bagong pagbabarule, sa immigration, et cetera. Na ako mismo yung lalapit sa kanila para ipahayag ko. Makikipag-usap ako sa ano, sa Facebook Messenger, or et cetera, et cetera, et cetera. Ang daming paraan para magkausap-usap. Diba? So, yun lang po. Ako naman ay uh, nananawagan sa inyo. Para po sa ating mga kababayan na naghihintay na maipadala ang laman ng mga kahon na punong-puno ng kanilang pagmamahal para sa kanilang pamilya. Parang awa niyo na po. O W A, Philippine Embassy sa Japan, mga namumuno, ek-ek, ng mga samahan na umaaruga, chika ever sa mga manggagawang Pilipino or residenteng Pinoy sa Japan. At uh, ngayon pa lang ay arigatou gozaimasu na agad ang gusto kong sabihin sa inyo. So sa mga hindi man mga taga-Japan, tulong-tulong po tayo. Ipakalat po natin ito at baka sakali magiging daan para makukurot ang kanilang mga puso ng K C Cargo at ng representante ng pamahalaan ng Pilipinas sa Japan. Baka sakaling masusundot ang inyong mga konsensya o ang inyong mga kamay para sumagot man lang o ang inyong mga bunganga para sumag- sumagot sa <laughs> telepono. Ay nako.
Kaya nasasabihan tayo ng ano eh, toxic society, toxic community, toxic nationals. Eh dahil na rin sa mga pinapakita natin. Ang hindi pa maganda rito, ang isinusumbong ng ating mga kababayang Pinoy ay kapwa rin Pinoy. Tulong! Mula sa iba't ibang mga Pinoy, sa iba't ibang lugar. Hindi lamang mga taga-Japan, mga taga-U A E, Australia, Canada, uh, Middle East, Asia, Africa, Europa. Ikalat po natin ito para, ma- para matulungan naman natin ating mga kababayan na kasalukuyang naninirahan ngayon o nagtatrabaho sa bansang Hapon. This is your friend Robato, sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa man sulok ng world. Robatology pa more and more and more.